Huli ka, boy! Sa gitna ng botohan sa Kamara, isang kongresista na huling nanonood ng e-sabong sa cellphone niya. Ilang oras lang bago ang SONA ni PBBM. Sino siya? Bakit niya ginawa? At ano ang dahilan niya? Alamin, panoorin at ikaw na ang humusga. Kumakalat ngayon ang video ng isang misteryosong kongresista na tila walang pake sa ginaganap na botohan sa Kamara dahil sa halip na makinig, tutok siya sa e-sabong sa kaniyang smartphone. Ang eksenang ito'y naispatan ilang oras lang bago ang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Marami ang nadismaya, kabilang na si Senator Erwin Tulfo na nagsabing, "Trabaho mo yan. Kahit boring ang botohan, hintayin mo. Bawal ang bisyo lalo na kung opisyal ka ng gobyerno." At ngayon nga, lumantad na ang naturang kongresista. Siya ay si AGAP Representative Nicanor Briones. At ayon sa kanya, "Hindi ako tumataya sa e-sabong," paliwanag niya. May nagpadala lang daw ng video message at kaya niya ito tiningnan. "Ang haba ng botohan, may nag-message lang sa akin. Nahihiya ako kay Speaker Romualdez. Parang nababahiran ng hindi magandang imahe ang Kongreso, kaya ako humarap. Ako naman ay humihingi ng pasensya." Dagdag pa niya, hindi raw siya marunong sa online money transfer at hinding-hindi raw siya makikita sa sabungan. Tanong sa manonood, sa tingin mo, nagpapalusot lang ba si Congressman? Comment ang opinion mo. Tanggap ba ang paliwanag niya o hindi? Like kung naniniwala kang dapat seryosohin ang tungkulin bilang mambabatas. Share para malaman ng iba ang buong kwento. Follow for more balita na may kurot sa konsensya at tanong sa isip. Gusto mo ba ng balitang hindi lang basta impormasyon kundi may kurot din sa isip at damdamin? Like and follow us on Facebook. Dito, hindi lang breaking news ang laman. May headline skits, religious expose, at iba pang content na mapapaisip ka, mapapatawa ka, at minsan, mapapahala ka. The Balita News Today. Balita na may patunog, may punchline at may prinsipyo.